Maniniwala ka ba na ganito yung itsura ng motor na to dati?
Yung
Tipong naging heavyweight sa sobrang daming nakadikit na kalawang.
dahil
Dahil sa dami ng piyesang kailangan palitan, napilitan na lang yung may-aring ibenta sa akin.
kaya
Kaya dito nga pala sa video to, ipapakita ko sa inyo yung mga nabago dito sa motor na to. Halos isang video na lang yung kailangan, matatapos ko na nga palang buuin to Suzuki Smash na to.
kaya
Habang maaga pa lang at medyo maganda yung panahon, sinamantala ko nga pala.
ba
Bale yung tambutso na nga lang pala nito yung hindi ko naasikaso, kailangan ko kasi itong i-repaint.
yung
Unang plano ko kasi sana dito, magpapalit ako ng open pipe.
sigurado
Sigurado kasing mas lalabas yung tindig nito, ang problema lang, bawal kasi yon. Kaya ang naging second option, stock pipe na lang uli, pero i-repaint ko na lang para mas maging presentable tignan.
kaya ba
Bale yung una ko nga palang ginawa rito, syempre nilinis ko muna.
ha
Halos magtatatlong kilo na kasi yung libag nito sa sobrang tagal nakatenga.
kaya
Kaya pagkatapos ko nga palang lihahin to, inilabas ko na para mabugahan na.
So dito nga pala gagamit tayo ng high temp para kahit na uminit yung tambutso, hindi siya malusaw kasi kapag ordinary lang yung ginamit natin dito, sigurado hindi tatagal. Lulusaw din yung pintura. So ito yung gagamitin natin.
At kung may plano nga pala kayo mag-DIY dahil paid na yung kulay ng tambutso nyo, pwede nyong gawin to.
Gumamit
Gumamit nga pala ako dyan ng high temp na flat black, kulay kasi talaga to ng tambutso.
dahil
Trick na trick yung araw kanina, saglit lang, siguradong tuyo agad yan. Pero habang inaantay kong matuyo yon, ikakabit ko muna yung mga piyesang kailangan ikabit.
pero at
Driver's footrest nga pala yung una ko isinalpak.
bumili
Bumili na nga rin pala ako ng shift pedal, bali stock din yung ikakabit ko rito. Medyo negative kasi ako dun sa mga shifter.
medyo
Medyo nagka-problema nga pala ako ng very very light dahil ayaw pumasok, naikabit ko muna kasi tong driver's footrest.
kaya
No choice, binaklas ko muna uli para maikabit ko to. Konting pokpok lang hanggat sa sumagad dun sa dulo ng ehe.
tapos
Tapos konting testing lang kung tama lang ba yung pagkakapasok ng ngipin. Nung okay na, saka ako nga pala to nilagyan ng lock na tornilyo.
binilihan
Nilagyan ko na nga rin pala to ng bagong rubber footrest dahil yung luma, gula-gulanit na rin.
tapos
Tapos dito naman ako sa kabila lumipat, medyo luluwagan ko nga pala tong passenger footrest. Dito kasi nakakabit tong brake pedal para maisalpak natin yung ehe sa loob.
dito kon
Konting ipit lang ng abs para lalong makayuko. Medyo mahirap kasi to ikabit ng hindi mo nakikita. Kaya nung nailagay ko na nga pala sa ilalim, itong brake rod naman yung isasalpak natin.
at
Dahil gumamit nga pala tayo ng plus 2 na swing arm, kailangan din natin magpalit ng brake rod na mas mahaba.
at
Konting tansyahan lang dito sa brake arm bago natin siya ikakabit dito sa brake rod para hindi masyadong persado kapag namreno. Noong natimpla ko na yung pagkaka-adjust, saka ako nga pala inilagay yung lock na tornilyo nito, bali yan yung hihigpit dito sa brake arm.
ipinasok
Pinasok ko na nga rin pala yung brake rod dito sa ilalim, tapos nilagay ko na rin yung adjuster.
kaya
Nung naayos na nga pala natin yung preno sa likuran, dito naman tayo magpo-focus sa leg shield.
pinagduktong
Duktong ko nga muna pala yung dalawa bago ko ilalagay dito. Tapos konting masamasahe lang noong nailapat ko, saka ko nga pala kinuha yung white bolts, yun yung pinanghigpit ko dyan.
ko
Plano ko na sana talagang tapusin to pero hindi talaga obra, masyado pang matrabaho.
plan kapag
Pag pinanood kasi sa video, parang napakadali lang din ayusin ang lahat, pero sa totoong buhay, medyo kakain talaga ng oras. Bumili na nga rin pala ako ng bagong gauge housing nito, Tapos yung mga switch, papalitan ko na rin lahat ng bago.
bumili
Halos hindi mo na rin kasi makita yung nakasulat sa switch, tapos iba na rin yung kulay, mga fade na. At medyo may nakalimutan na naman ako sa part na to, hindi pala ako nakabili ng bagong gauge lens. Buti na lang walang basag tong luma, kaya lang may part talaga naninilaw, pero no choice, kailangan na kasi talagang ikabit to. Kaya noong naitornilyo ko na nga pala dito sa housing, itinornilyo ko na rin dito sa manobela. Dahil karamihan naman na nakasalpak dito kay Project esmass, mga genuine pa, kaya puro lens na lang yung binili ko. Pero syempre original na lens yung ipapalit natin para matagal bago manilaw ulit. Kaya kinuha ko na nga pala tong luma, tatanggalin natin yung mga lumang lens nito, saka natin ilalagay yung bago. Dahil 12 taon na nga rin pala tong motor na to, medyo makukunat na rin yung lens, kaya ingat lang ako sa pagtatanggal. Bali mga ngipin lang kasi yung nagsisilbing lock niyan, iaangat lang natin ng konti, saka ako ihilahin yung lens, matatanggal na yan. Medyo nanggigitata na nga pala yung loob, pero wala pa naman basag, kaya nilinis ko na lang. Para kahit papano may mapakinabangan pa tayong pyesa, at least good condition pa rin. Tinanggal ko nga lang pala yung mga socket niyan, tapos sinabon kong maigi, saka ako kinulkol yung mga gilid-gilid, tapos binanlawan ko na rin. Pinunasan ko na nga rin pala ng malinis na basahan para walang watermarks, lalo kapag natuyo na. At hindi ko na nga rin pala pinatagal, nang naikabit ko na yung mga lens, ikinabit ko na nga pala dito sa kaha. Sa pagkakabit niyan, meron lang yan tag dalawang screw dito sa ilalim tsaka sa ibabaw. Parang dating na pag-eksperimentohan na rin yung mga tornilyuhan nito dahil iba-iba na rin yung nakalagay. Kaya nung nailagay na nga pala natin yung magkabilaang lens, syempre isinalpak ko na rin dito sa may harapan niya. Tapos tamang sipat lang muna bago tayo pupuwersa magmasahe dahil baka may nakalawit ng ngipin. Isang pagkakamali mo lang kasi, lalo ganong senaryo, siguradong mapuputulan ka na isang lock. Kaya pagkatapos ko masipat yung bawat gilid, saka nga pala ako nagdesisyon na ilak na to. Muntik-muntik na talaga matapos, ang problema, inabot na talaga ng hapon, kaya itutuloy na lang uli natin to bukas. Kailangan pa kasing palakihan yung salpakan ng banjo bolt dahil medyo maliit yung butas. Tapos ilalagay pa nga pala natin yung pangmalakasan na decals nito para lalong mas pumogi tignan. At bago ko nga pala makalimutan, natuyo na nga rin pala yung pininturahan natin kanina na tambutso, kaya isinama ko na rito sa video yung isalpak.
So bago nga natin tapusin tong video na to, i-update ko lang kayo dun sa giveaway natin na Yamaha Mio Sporty dahil almost 10 days na lang ibibigay na natin yon. So para magkaroon kayo ng chance manalo ng Mio Sporty, ako mismo magde-deliver sa inyo. At syempre naka-vlog yan, kailangan nyo lang i-download itong game app na to. So ito nga pala yung sinasabi kong game sa inyo kanina. Ito yung kailangan nyong i-download at i-install para magkaroon kayo ng chance manalo ng Mio Sporty for free this coming August 31. So itong game na to, napaka-basic lang naman laruin ito. I-download nyo lang yung link na nilagay ko sa comment section and then install nyo. And pag na-install nyo na, i-click mo lang tong register. So itong app na pinapakita ko sa inyo, legit na paying app to mga sir ha. So kung bago lang kayo dito sa game, mag-register muna kayo, ilagay nyo yung contact number nyo and then password and then OTP. Once na okay na, click nyo lang yung confirm. Since meron na rin naman ako account dito, yan, may nakasave na login na dyan. So ayan, click nyo lang yung login.
So ito yung pinaka-itsura nitong homepage. Once na na-download nyo, automatic yan. Meron na kayong libreng 5 pesos na pwede nyong gamitin dito sa mismong game. So napakaraming laro rito. Ayan, no. So disclaimer lang bago ko ipakita sa inyo tong mismong game. Ito ay libangan lang. Yung mga kaipon-ipunan nyo na pera, wag nyo nang ilalagay dito. Kumbaga kung may laman yung GCash nyo na pabarya-barya, ayan, pwede nyong ilagay dito. So para makapag-top up kayo, click nyo lang tong first top up. Ayan, pili lang kayo kung 100, 200, 500, depende sa inyo yan. Tapos kapag pipili naman kayo ng game, ayan, napakarami niyan. Ang lagi kong nilalarong game dito, itong Dragon versus Tiger. Kasi dito ako madalas nananalo eh. Basic lang tumaya rito, click nyo lang dito kung magkano yung taya nyo. Tapos pili lang kayo kung Dragon, Tie, or Tiger. Real time yan, pag nanalo kayo, papasok sa account nyo. So taya tayo ng 10 pesos dito sa Tiger. Dahil libangan ko lang naman to, mababa lang din akong tumaya, 10-10 piso lang. So dito lalabas kung sino yung mananalo, kung ano yung mas mataas na baraha. Ayan, nakita nyo, nagtatayaan na sila. 7 heart, 6, so talo tayo. So ganun lang kadali, napakadali lang tumaya dyan. Quit na tayo kasi baka maubos yung wallet natin. And then kapag ka nanalo naman kayo, if ever manalo kayo ng 100,000, click nyo lang tong withdraw, tapos ilagay nyo dyan kung magkano yung gusto nyong i-withdraw. Uulitin ko ulit ha, ito libangan lang to. Kung meron kayong time or meron kayong mga barya-barya sa GCash nyo, sige, pwede kayo maglaro.
So yun na nga, mag-update muna tayo ng mga naisalpak nating pyesa ngayon. So kagaya ng nakikita nyo, halos nasa 90% na ng parts nito ni Smash yung nailagay na lang natin. So halos nasa 90% na nga pala ng parts nito ni Project Smash yung naikabit natin. Ang di na lang natin na ilalagay dito, itong mga decals niya. Ayan, kasi lalagyan natin ito ng magandang decals. Tapos itong headlight. And then yung preno sa harap, hindi pa natin napapagana kasi kailangan pa natin maglaki ng butas ng salpakan ng banjo bolt. Siguro isang video na lang to bukas, pipilitin na natin matapos to para makita na natin yung magiging resulta nito. Kaya sa mga nag-aantay na magiging finished project ni Project Smash, kita-kits tayo bukas mga sir. Alright?